Kombinasyon naman ng mangga at crushed grahams ang gagawin natin ngayong araw. Since ilang tulog na nga lang ay Pasko na, kaya marami na naman ang naglalabas ng iba't ibang dessert recipe. At isa itong mango graham jelly natin sa pinakamadaling dessert na pwede nating gawin. Kaya tara, simulan na agad natin. Dito po ay meron tayong nabiling 2 pirasong hinog na mangga. Bali, 60 pesos po natin nabili ang 2 piraso. Medyo nagmamahal na nga kasi ang mga prutas, gantong papalapit na ang holiday season. Pipisngihan ko lang po itong mga mangga at saka tatanggalan ng balat gamit itong baso. After nating makuha ang laman ay hahatiin ko lang ito ng pa-crosswise tulad ng nasa video. Ito kasi yung magsisilbing pang toppings natin mamaya sa gagawin nating mango graham jelly. Sunod naman natin kunan ng laman yung mga natirang buto kanina. Sayang din ang laman nito guys, kaya hihiwain ko pa dyan yung mga remaining na laman-laman nitong mangga. Then pipinuhin ko lang yan ng hiwa para ipanghalo natin mamaya sa ating mixture. Dito naman sa ating molder ay maglalagay lang tayo ng hiniwa-hiwang mangga. Arrange lang natin yan ng maayos para naman maganda ang kalalabasan nito. Once okay na, ay proceed na tayo sa next step. Dito naman sa ating pan ay pagsasama-samahin lang natin ang mga sumusunod. Lagay na natin dyan ang 1 cup ng tubig, isang lata ng 370 ml ng evaporated milk, kalahati nitong isang lata ng condensed milk. Yung kalahati po kasi nitong condensed milk is gagamitin pa natin mamaya. Halu-haluin lang muna natin yan at isusunod ko na dyan yung pinino nating mangga kanina. And since parang nakukulangan pa ako sa tamis nitong mixture, kaya mag-a-add po ako dyan ng half cup ng white sugar. Then sunod na natin dyan ang 1 tablespoon lang ng cornstarch. And para po mabuo itong mixture natin, maglalagay tayo dyan ng gulaman powder. Bali kalahati lang nitong 25 grams ang gagamitin natin at yung isang kalahati ay gagamitin din natin mamaya. Halu-haluin natin itong mixture hanggang sa matunaw na yung mga dry ingredient na inilagay natin. And after niyan, ay pwede na natin itong isalang. Sa pagluluto nito ay dapat po nakamaintain lang tayo sa low heat para po hindi mabigla itong niluluto at para na din po hindi masunog itong mixture natin. Halu-haluin lang natin yan ng marahan para hindi magsettle sa bottom ng ating pan yung nilagay nating cornstarch. Ang aim lang naman po natin dito is uminit at lumapot lang ng kaunti itong ating mixture. And once ganito na ang consistency na ating niluluto, ay pwede na po natin itong hanguin. Isalin lang natin itong mango mixture sa prepare nating lagayan kanina. Marahan lang po dapat ang paglalagay nito para hindi mawala sa arrangement yung mga mangga natin. Mag-iwan po dapat tayo dito ng space para sa susunod na mixture na gagawin natin. After natin malagyan ng mixture, ay hayaan muna natin itong lumamig at mag-set ng bahagya bago tayo gumawa ng susunod na mixture.
Dito naman sa susunod na mixture na gagawin natin ay maglalagay lang ulit tayo sa pan ng 1 cup ulit ng tubig. Isang lata ng evaporated milk, tapos yung pong natirang condensed milk kanina is ilalagay na din po natin. Next ay half cup ulit ng white sugar. Then sunod na din natin dyan ang 3/4 cup ng crushed grahams. Nasa inyo na po kung gusto nyo pa pong dagdagan yung crushed grahams na ilalagay natin. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa maghalo na totally ang mga sangkap natin dito. And once okay na, ay pwede na natin itong isalang. Tulad ng pagluluto natin kanina sa mango mixture, ganun din po ang way ng pagluluto na gagawin natin dito sa graham mixture. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong mango graham jelly natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Yummy Mango Graham Jelly!" Maraming salamat po! And once maluto na itong graham mixture natin, ay pwede na natin itong hanguin. Transfer lang natin yan ng marahan dito sa ating molder. Make sure po na bahagya nang nag-set yung mango mixture natin bago ninyo ilagay itong graham mixture. Once okay na, ay palamigin muna natin ito ng isang oras at kapag natanggal na ang init ay tsaka natin ito ipasok sa ref ng at least 2 hours. Mas masarap kasi itong dessert natin kapag sinerve ng malamig. And once lumamig na at nag-fully set na, ay pwede na natin itong i-unmold sa lagayan. And there you have it, guys! Ready to serve na itong super special at super sarap na mango graham dessert natin. Tag mo na din ang mga friends and loved ones ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!